So what's up mga kachamba? Meron naman tayong gagawin na ano ngayon, truck. Ito. Yan. Yung truck na yan, ano. Sira niya is papatay-patay siya, no. Papatay-patay yung ano, yung ano nito. Yung andar. Pagka nakarekta, maya-maya namamatay. No? Tapos ang problema natin dito, itong diagnostic port niya is hindi na gumagana, no. So dahil kinondem. Tapos yung mga ilaw sa dashboard, ganun din. Wala na rin yung check engine dyan. So, suntok, suntok sa buwan tong diagnose natin na to, no, mga kachamba, no. Kaya, ano, medyo mahirap to kasi hindi gumagana yung kanyang diagnostic port, no. Pero susubukan natin. Sisimulan muna natin dito sa may ano, suction valve, no. Tatanggalin muna natin yung suction valve. Tapos para matesting natin, ano. Kasi namamatay siya, no? Parang kinakapos ng diesel. So, yun. Ito na nga pala. Yan. So, ngayon mga kachamba, no. Ah, natanggal na natin yung suction valve, no. Nung truck na po four H L one na makina, no, napatay-patay. Ito na. So, ito yan. I-testingin natin siya, no. Kung pasok siya, kung pasok pa siya sa specs, no. Ah, i-multimeter natin siya kung ano yung sukat niya, no. So, dapat maglaro siya sa mga ganyang klaseng type na S C B, no, is ano, dapat conventional na kasi siya, eh, no. So, titingnan natin dito yung kanyang reading. Wait lang, no. Dito tayo sa aking mahiwagang ano. So, ito tayo, no. So, conventional na kasi siya, no. Mahaba na yung kanyang ano. Mahaba na yung kanyang suction valve, no. So, yung, so ito yung ano niya, dapat na reading, no. Pag twenty-four volts is eight to eight point eight ang reading niya dapat, no. Yan yung ano, uh, reading na dapat na na makuha natin dun sa ano, kung nasa range pa siya, no. So, sukatin muna natin dito, no. So, eight, eight ohms to eight point eight, no. So, ito na siya. Sukatin natin, ano. Yan. So, pumapatak siya ng ano, nine point seven to nine point, yan, yan. nine point five ohms. So, malayo na siya dun sa kanyang reading, no. Na dapat is eight lang o eight point eight yung kanyang ano, yung reading ng ano natin, ng suction valve, no. So, malamang may sira na to kasi mataas na yung kanyang ano, yung kanyang reading, no. So, pumapalitan na lang natin tong anong to, suction valve na to, no. Okay, babalitaan kayo pag may ano na, pag meron na tayong pyesa. Okay.
Ayan ano, isusukatin natin yung ohms nitong conventional na S C B na to, no. So dapat ang kanyang reading is eight, eight ohms to eight point eight ohms, no. So cold itong ating ano, itong ating S C B, no, malamig siya, no. Check natin ano kung ilan yung reading. So nine. nine, oh, ganyan, pero mataas na yan. Mataas yung reading niya, no. nine, no. eight point nine. Eh hanggang eight point eight lang dapat. Eh pag mainit na to, mas lalong hindi nagagana, no. Kaya pala pag sinasabi ng driver, pag malamig, andar siya. Pero pag uminit na is patay-patay na. So kailangan na nating papalitan to, no. So dapat ang maging reading nung bago is mga eight, eight ohms to eight point eight, no. So papapalitan natin tong S C B na to. Okay. Ayan. Ah, palitan na natin yung S C B na yan. Kaya lagi siya namamatay-matay. So okay na. So what's up mga kachamba, no? Ah, tawag dito, ah, update tayo dun sa ginawa natin na four H L one na makina na yung ano, yung S C B ang diferensya, no. So yung four H L one na truck, no, hindi na pinatuloy nung may-ari kasi parang ano, wala yatang budget pambili ng pyesa kasi mahal daw yung pyesa, no. Umabot yata ng eight thousand five hundred yung presyo ng S C B na original ng four H L one na truck, no. So ang gagawin, ginawa nila is pinahatak na lang nila yung ano, yung unit, ah, doon na lang daw nila papalitan sa ano nila, sa garahe nila, no, pagka nagkaroon na sila ng budget pambili ng pyesa. So wala tayong magagawa na doon kasi syempre kung mahal nga naman yung pyesa at walang budget, hindi rin natin maayos, no. So yun na nga, no, ah, pinahatak na lang nila yung unit kasi hindi na, walang, wala pa silang pambili ng pyesa. So tapos ngayon, pero kahit papaano alam na nila kung ano yung diferensya ng truck nila, no, dahil na-test naman natin na mataas na talaga yung resistance ng kanilang S C B, no, na lalong, lalo na pag mainit is lalong tataas pa yon. So humihina yung magnet ng suction control valve, kaya nagiging cause is papatay-patay na siya, no. So yun na nga mga kachamba, ah, okay sana kung napalitan natin, kaya lang wala nang budget yung may-ari. So wala tayong magagawa, no. So yun na lang, hanggang doon na lang tayo mga kachamba, no. Ah, okay, subscribe kayo mga kachamba.